Happy Vesper po sa inyo pong lahat mga kapatid. Salamat po sa awit, The Gift of the Lifetime ni Sister Abby. Wait, aking t-shirt ay ano ba? Ayan. So ngayon po ang ating uh, i-close na ko lang siguro to. Ayan, para hindi magulo. Ang ating pong pag-aaralan ngayong October thirteen, mga matang nakatingin sa langit. Ibig sabihin, nakafocus sa ating pong Panginoon. Ito yung ating team dito sa West sa Fellowship. Focus on Jesus. Yan. Ang ating pong pinakakitext sa Filipos three twenty, tayo po ay manalangin mga kapatid. Aming Diyos na tagapagligtas na siyang may-ari ng aming buhay, amin pong lumalapit sa inyo, uh, humingi kami ng kapatawaran sa aming kasalanan at aming dalangin o Diyos na tulungan niyo po kami na sa kabila ng kabilisahan ng mga problema sa buhay ay kami po'y matuto na mag-focus sa inyo at kayong palagi namin sambahin. Salamat po o Diyos sa pag-ibig niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Ang sabi po dito sa Filipos, sapagkat ang ating pagkamamamayan ay nasa langit. Mula roon ay hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesu Kristo. So dito po mga kapatid ko, no, um, ang ating pong Panginoong Jesus ay ating hinihintay doon sa langit na bayan. Yan. At dito po mga kapatid, ating po nakikita na ang ating pong pagkamamamayan, yung ating, ating citizenship ay sa langit po at hindi po dito. Ibig sabihin tayo ay manlalakbay lamang. Ano bang pakiramdam ng manlalakbay lang? Ano yung pakiramdam na ikay uh, nag-hiking lang? No? Yung pakiramdam na kahit na magulo doon sa pinagtentan mo, kahit na madilim, kahit na uh, maraming mga biglang lalabas sa pag sa hiking, tapos nagtent ka doon, may mga may mga insekto, may mga daga minsan na hindi mo naman gusto na makita, pero nandun sila. Pero syempre, makakatulog ka pa rin mahimbing. O minsan, hindi ka makakatulog, pero makakatulog ka pa rin ng mahimbing dahil iniisip mo na ikay pansamantala lang doon at kinabukasan ay aalis na naman kayo para maglakad muli. So, ganun po mga kapatid ko, no? Yun po yung pakiramdam ng isang manlalakbay. Ibig sabihin, hindi tayo permanent sa lugar na ito. No, kumbaga, kung ikay nag, nag, uh, naglalakbay papuntang papuntang probinsya nyo, dadaan kayo papuntang south, dadaan kayo ng uh, Manila, matraffic.
Ganun pa man, hindi kayo na dapat mabalisa o ma-stress. Itulog nyo lang yan sa sasakyan. Bakit? Dahil dadaan lang naman kayo doon. So dito sa ganun din kalagayan, gusto po natin na maintindihan natin, maramdaman natin ano yung pakiramdam na tayo ay, ang pagkamamamayan natin ay sa langit at dito sa lupa, ito, ito ay pansamantala lamang at tayo'y naglalakbay lamang dito. Maramdaman natin na kahit gaano kahirap sa sanlibutan na ito at marami mga problema, mga kapatid, ay baliwalain natin yon. Mag-focus tayo sa ating Panginoon. Manampalataya tayo sa Kanya sapagkat hindi tayo permanente dito sa lupa. Pansamantala lang tayo at sa langit ang punta po nating lahat, mga kapatid ko. Sabi dito, hindi ba tayo hihiwalay sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng katuwiran at gawin ang ating pakikipag-usap sa langit kung saan tayo nagmamasid para sa ating tagapagligtas? Hindi ba tayo mag-uusap tungkol sa ating tagapagligtas hanggang sa maging natural na sa atin ang gawin ito? So may dalawang bagay dito, mga kapatid, ang nilagay dito sa ating pong introduction, sa ating pong devotional, na sabi, dahil nakatingin tayo sa langit, alisin natin yung ating pong mga kasalanan. Ano? Unti-unti nating iwasan na magkasala na. Unti-unti nating humingi ng tawad sa ating Panginoon sa ating pagkakasala. At syempre, pangalawa, mga kapatid ko, ay unti-unti nating kausapin ang ating pong tagapagligtas na sanayin natin at maging natural sa atin na manalangin sa ating Panginoong Diyos. Dahil nga yan ang permanenteng gagawin natin, ang kausapin ng ating Panginoon pagdating natin doon sa langit. Sabi dito, kung hindi natin aayusin ang ating pakikipag-usap, hindi natin makikita ang pagliligtas ng Diyos. So papaano ba natin dapat ayusin ang ating pakikipag-usap sa ating Panginoon? So meron tayong paglalaan ng panalangin at kahit na tayo ay naglalakad o naglalakbay, sa puso natin tayo nananalangin, nakikipag-usap sa ating pong Panginoong Diyos. Sabi dito, aangkinin ni Satanas ang puso at magiging mahina at mahalay tayo. Ba? Ia- iangat natin ang mga kaisipan at panghawakan ang mga bagay na may tunay na halaga na nagkakamit ng edukasyon dito na magiging mahalaga sa mundong darating. So dito po mga kapatid, ano, kapag ka tayo ay manghina at hindi po nakafocus sa ating Panginoon, <clears throat> nakakatakot ang sinabi dito sa devotional, aangkinin tayo ng kaaway. Kaya dapat ma-educate natin ang ating sarili tungkol sa, sa isang mundo na darating, sa isang mundo na pupuntahan natin. Yun nga yung langit na pupuntahan natin, mga kapatid. Dapat i-educate natin ang ating sarili sa pamamagitan ng pagkilala natin sa ating Panginoong Diyos na tagapagligtas. Sa papaanong paraan? Sa pagbabasa ng banal na kasulatan, mga kapatid. Yan ang ibig sabihin dyan. Sabi pa dito, hindi ba natin dapat hanapin ang Diyos ng taimtim? Magsisi sa ating mga pagtalikod Magdalamhati na ating napabayaan ang kanyang salita. So, pwede mga kapatid, pwede mag, pwedeng hanapin natin ang taimtim at magsisi sa ating mga kasalanan at ating basahin ang salita ng Panginoong Diyos na hindi natin higit na naunawaan ang katotohanan at magbalik loob sa Kanya na may buong puso upang pagalingin niya tayo at mahalin tayo ng malaya. Ngayon, humakbang tayo tungo sa langit. So, ibig sabihin mga kapatid, ano, ang paghakbang patungo sa langit ay yun yung mga nabanggit. Yung po yung paghahanap sa ating Panginoon ng taimtim, yung pong pananalangin, yung pong uh, pagbabasa ng banal na kasulatan, na as if wala kang kinabibisihan, as if na wala kang problemang kinaharap, na yung mga problema na yun mga kapatid, yan ay pansamantala lamang at ating i-jump na yung ating isipan na hindi ako dito titira, hindi ako dito mamamalagi, darating ang Panginoon at dadalhin ako sa langit na bayan. Yun ang pinaka-the best. Di ba mga kapatid? Ah, ang mga tao ngayon, napakaganda na uh, mag-invest doon sa Sun Life, sinasabi po nila. Dahil sa mga malalim na henerasyon hanggang fifth generation ay po pwedeng maka, maka-benefit noong pong uh, insurance. Pero ang number one na insurance, mga kapatid, ay ang ating pong Panginoong Hesus. Dahil hindi po tayo rito permanente. Dahil yung insurance, nag-iisip lang hanggang dito. Di ba? Dito sa mundo na ito. Well, napakaganda naman niya. Dahil uh, mapapakinabangan ng iyong mga ng anak, ng iyong apo kapag ikay wala na. Pero ang pinaka-the best na insurance, na life insurance mga kapatid, yung hindi lang ang iyong mga anak at apo ang makikinabang, pati ikaw na nag-invest ay makikinabang doon sa insurance na ito na inipon mo. Dahil nga naman yung insurance na iniipon mo ay para doon sa libingan mo at para doon sa kabaong mo. Pero yung life insurance na iipunin natin dito sa mundong ito na may taimtim na paghahanap, pagsisisi, panalangin at pagbabasa ng banal na kasulatan, ikaw mismo makikinabang dahil buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoon ay ating pong uh, makakamtan mga kapatid. Sabi dito, bubuhos ang huling ulan sa bayan ng Diyos. Ano po yung huling ulan? Ang banal na Espiritu na siyang gagabay sa atin. Isang makapangyarihang anghel ang bababa mula sa langit at maliliwanagan ng buong lupa ng kanyang kalwalhatian. Handa na ba tayo makibahagi sa, sa maluwalhating gawain ng ikatlong anghel? Handa na ba ang ating mga sisidlan na tanggapin ang hamog ng langit? Abay, syempre, dapat maging handa tayo. So yun pala yung paghahanda, no? Yung paghahanda, hanapin ng Panginoon, manalangin at magbasa ng banal na kasulatan. Yung mensahe ng ikatlong anghel na ang sabi ay uh, ang Babylonia ay uh, naguho na. Ano? Yun yung warning eh, yung ikatlong anghel.
Nasa sus- sa mga panahon na yun, after noon, na mga pa, makapangaral sa buong mundo, after noon ay uh, persecution na <laughs> mga kapatid, no? Persecution na susunod doon. Pero yun nga, uh, bagamat ganoon, mayroon pong uh, mayroon pong shield galing sa ating Panginoon. Ibig sabihin, may guide, may patnubay galing po sa ating pong uh, tagapagligtas, mga kapatid. Hindi dapat tayo uh, mag-alala, di ba? Yung seven last plagues na yan, uh, huwag tayo mag-alala dahil ang tatamaan lang yan yung hindi nanampalataya sa ating pong Panginoong Diyos. Sabi dito, ang kailangan natin gawin ay ihanda ang ating sarili. Huwag natin takutin ang ating sarili na, oh, darating na yung ganito, magkakagera na, magkakaganyan na. Huwag natin takutin ang ating sarili, mga kapatid. Kundi ngayon pa lang, ihanda na natin yung ating sarili papunta sa langit, di ba? Ah, ibig sabihin yung, yung papunta natin ng kaharian ng ating pong Panginoong Diyos, yung papunta natin makapiling ang ating Panginoong Diyos. Di ba nga kapag ka pupunta kayo sa isang lugar o kayo ay pupunta sa, sa ibang bansa, mga kapatid, eh malayo pa lang, no, isang linggo pa lang, nakagayak na ang iyong damit, ang iyong uh, susuotin, ang iyong dadalhin dun sa ibang bansa. So hindi mo pa man naliligpit, iniisip mo na kung ano ang ilalagay mo sa maleta mo, di ba? So ngayon, wala pa, hindi pa dumarating si Jesus, isipin na natin paano natin ihanda ang ating sarili. Oh. At imahanda rin ang ating pamilya dahil gusto rin natin sila makasama doon sa langit na bayan. Ihanda natin ang ating sarili at buong pamilya at mga kaibigan kung pupwede at kakayanin pa natin, di ba? May karumihan at kasalanan ba? Sabi dito. May, may karumihan at kasalanan ba tayo sa puso? Kung gayon, linisin natin ang templo ng kaluluwa at maghanda para sa pagbuhos ng huling ulan. So para matanggap nga yung huling ulan na binabanggit dito, ay kailangan alisin natin yung laman ng ating puso na puro marumi at kasalanan. Di ba? Hindi mo po pwedeng malagyan ang basong, ang baso ng juice kung may tubig itong laman. Itapon mo muna yung tubig at makaka, ma, ma, mailalagay mo yung juice. Ganon din mga kapatid, hindi natin matatanggap ang huling ulan kung sa puso natin puro kasalanan, puro kasamaan ang iniisip po natin. Kailangan natin na tanggapin at maihanda ang ating sarili sa pagtanggap ng banal na Espiritu na gagabay sa atin upang tayo ay makapangaral ng maayos. Ang kailangan lang ay i-empty natin ang ating pong mga sarili. Sabi dito, ang kaginhawaan mula sa presensya ng Panginoon ay hindi kailanman darating sa mga pusong puno ng karumihan.
Tulungan nawa tayo ng Diyos na mamatay sa sarili nang mabuo sa kalooban si Kristo ang pag-asa ng kalwalhatian. So yan po, inipon dito sa October thirteen, yung po mga napag-aralan natin na matanggal yung pagiging makasarili, yung nakapokus sa sarili, maalis, oh. O yung mga, sabi nga doon sa Second Corinthians five seventeen, ang mga na kay Kristo ay mga bagong nilalang na. Sa Galatians two twenty, ako'y namatay na kalakip si Jesus Christ. So ayan po mga kapatid ang uh, binabanggit sa banal na kasulatan. So kinakailangan po natin na mabuhay sa puso natin ang ating pong Panginoon upang tayo ay makapag-worship ng maayos, makabahagi ng maayos sa ating Panginoong Diyos. Kaya bakit minsan tinatamad ka mag-worship? Bakit minsan parang ayaw mo na mangaral? Baka namamatay ka na spiritually dahan-dahan. At maaring uh, tayo ay hindi nakafocus sa langit at masyado tayong nakafocus dito sa lupa na pansamantalang tahanan natin. Nawa, hindi naman ganun ang mangyari, kundi uh, tayo ay naghahanap buhay para lang mabuhay talaga sa mundong ito. Pero ang focus natin ay doon sa langit na bayan. Yun yung ating maging, maging uh, lifestyle, mga kapatid. At sabi dito sa panghuli, so sabi po dito, uh, dapat nasa puso ko ang Espiritu ng Diyos. Hinding-hindi ako makapagpapatuloy upang gawin ang dakilang gawain ng Diyos, malibang mananatili ang banal na Espiritu sa aking kaluluwa. Pag sinabing kaluluwa, mga kapatid, buong pagkatao, no? Kung paano ang usa ay nananabik sa batis na umaagos, gayon nananabik ang aking kaluluwa sa iyo, O Diyos. So Awit forty-two verse one. So yung usa na uhaw na uhaw. Eh di ba kayo po ay uh, nakaranas na din na maging ma- na mauhaw. Ano ang karanasan o ano po ang uh, pakiramdam na nananabik na makainom ng tubig? O kung kayo ay gutom na gutom, ano ang pakiramdam na kayo ay makakain ng masarap? So, <laughs> di ba? Uh, try to imagine that, na maging sa manabik din tayo sa ating pong Panginoong Diyos na makita sa langit. Makita siya sa langit. Sabi dito, ang araw ng paghuhukom ay nasa atin o na o na ating mahugasan ang mga ating mga kasuotang karakter at paputiin, paputiin ang mga ito sa dugo ng kordero. So yung spiritual nating damit, mga kapatid, ay yung pong ating kasuotang karakter. Ba? Yung karakter pala ang ating spiritual na damit. Maraming mga, yung karakter natin, maraming mga kasungitan, maraming kasalanan, maraming kahambugan, maraming pride. Paano natin ito mahuhugasan, mga kapatid? Sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoon sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus Christ. So yun po yun, mga kapatid ko, no? Bakit? Bakit kailangan natin gawin ang lahat ng ito? Dahil sabi dito, sapagkat ang ating pagkamamamayan ay nasa langit. Bakit kailangan mo manalangin? Magbasa ng Bible? Dahil ang ating pagkamamamayan ay nasa langit. Mula roon ay hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. So, siyempre ang Ama at ang Banal na Espiritu na makita natin doon sa langit na bayan na atin po silang patuloy na sambahin ang ating pong Panginoong Diyos, ang ating pong tagapagligtas at nagmamahal sa bawat isa sa atin. So happy Vesper po mga kapatid. At nawa ang aking po dalangin ang lahat sa atin ay hindi lamang basta nakafocus sa problema sa sanlibutan, bagamat marami tayong iniisip, kundi mag-focus din tayo sa pagdating ng ating Panginoon at siyempre diyan sa langit na bayan. God bless po. At uh, patuloy tayong uh, magkaroon ng total na relation, relationship sa ating Panginoong Diyos at isama natin sa panalangin na paparating na pangangaral natin at siyempre yung Hope Impact na ang bawat church natin makapunta dito sa Hope Impact, either sa Cabanatuan o kaya sa Muñoz. So maraming salamat po sa inyo pong lahat at bukas pong muli tayo ay mag-aral ng salita ng ating pong Panginoong Diyos. Pangunahan tayo ni Brother Melvin sa panalangin at siyempre sa awit na papuri sa ating pong Panginoong Diyos.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kami sa umaga na ito na kami ay muli niyong pinagkalooban ng, ng panibagong buhay at kalakasan at higit sa lahat, pagkakataon na binigay niyo sa amin, maaming ma, maipaalala sa amin na itong aming bahay dito sa lupa, ang aming tahanan dito sa lupa ay, per, ay temporary lamang. Ama, alam namin na mapakarami mga paghihirap dito, pagsubok sa buhay. Nawa palagi naming matutunan na sa inyo po kami mag-focus, hindi dito sa mga problema dito sa amin sa lupa. Samahan po kami ng Holy Spirit na kami araw-araw ma-practice na makasama po kayo. Upang sa ganun kami ay pagdating namin sa aming final destination na aming home, permanent home, diyan sa langit na bayan ay sanay na kaming kasama kayo at kami ay hindi maiilang at lalong hindi magtatago. Salamat po sa mga patnubay at gabay na kung saan aming ma makukomplete ang aming requirements na ihanda ang aming mga sarili. Ramdam po namin, Ama, ang inyong pagmamahal at alam namin na inyong pag-ibig ay patuloy na ginagawad sa amin. Maraming salamat po sa pag-ibig. Sa, sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ng, ng fellowship dyan sa Hain bukas. Fellowship dito sa amin sa South District two. Na, na po ang lahat ng kapatiran ay mabless bukas sa araw ng Sabat na magkaroon ng masigla at maalab na puso at pananampalataya ang bawat isa. Karoon ng magandang pagkakaisa, magandang relation sa bawat isa, upang sa ganun ang aming pagpe-prepare patungo dyan sa langit na bayan ay maging uh, mas mabilis at mas maging ready kami na sumalubong po sa inyo sa narapit pagdating. At kasama din namin sa panalangin ang um, Hope Impact na gaganapin sa Cabanatuan at sa Muñoz. Ito nawa ay maging pagpapala sa bawat isa, hindi lamang sa kapatiran na gaganap. Ganon din naman sa mga makatatanggap ng babasahin. Ang Holy Spirit nawa ang gumawa sa kanilang mga busa, buhay at sa puso at isipan. Amin din sinasama sa panalangin ang asawa ni Sister A J na siya ay may karamdaman sa mga oras na ito. Siya po inyong uh, hipuin ang inyong mapagpagaling na kamay, si Brother Edmar Candelaria. At kung ano man ang kanyang sakit na mga oras na ito ay alam namin na kayo ang dakilang doktor. At siya ay inyong pagagalingin sa, sa, sa inyong tamang oras ay ibigay niyo po sa kanya ang kagalingan at kalakasan sa bawat umaga. At ang inyong pagkaloob sa kanila ang, ang kanilang mga pangailangan ayon po sa inyong kalooban. Sama din namin sa panalangin ang iba pang mga kapatiran na may sakit, si Pichi na masakit ang kanyang tagiliran at, at gayon din ang kanyang karamdaman ay patuloy na ang pagalingin sa araw-araw na kalakasan na ibinibigay niyo po sa kanya ay makapagpagaan ng kanyang um, pakiramdam sa bawat umaga. Kasama din namin si Sister Imelda Garcia, si Sister April, Sister Vicel Seraspe, si Sister Amy Kilantang, si Janet De La Cruz, Marilita at si Dayan, si Kuya Bobby sa kanyang kalasa, kalusugan, araw-araw na kalakasan. Kasama na rin si Ate Lorna, Sister Kise, si Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, si Tatay Pentong, si Kuya Mike, si, si pamilya ni Sister Rose Cruz Encarnado na may sakit. Kasama din namin si Ating Sibilia Irelia Bourbon, Renato Santos, Romnick Francisco, Olivia and Rebecca Francisco, Jennifer Pascua, Princess Cabasog, Princess Yorquina, R F C, Sister Nena, uh, si Tia Aning, Tia Aurora, Corazon Mina. Kasama din namin, Ama, sa panalangin si Ate Sally Sanchez. Patuloy na may gawad ang kalakasan sa kanya sa bawat umaga at lubos na kagalingan sa, sa inyong kalooban. At ganyan din si Sister Janet, Sister Gina, Brother Arturo Duque at Erlinda Duque. Mga kapatiran po nito ay nais namin ilapit patuloy sa inyo araw-araw. Alam namin na nasa inyong dakilang kagalingan at ang aming, ang aming panalangin ay makakapag, makakapagpagaling ng aming karamdaman ayon po sa tulong ninyo. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang comfort para sa family ng Mga mag-, mga magkakapatid na Bravo sa pagkawala ng kanilang ama. At naway ipagkaloob sa kanila ang comfort sa kanilang damdamin na masakit man mawala ng mahal sa buhay, lalo pat ng isang ama, ay alam namin na ang inyong mga pangako ay aming panghahawakan, na ang kanyang pagkawala ay temporaring pamamahinga lamang. Kami magkikita-kita muli sa nalalapit na inyong pagdating. Amin ding sinasama sa panalangin ng lahat ng kapatiran na nakikinig ngayon. Pagpalain nawa ang aming maghapon, gabayan niyo po kami sa aming mga gawain. Ano man ang aming gagawin, kayo ang aming maunang maisip upang sa ganon kami ay makahingi ng gabay at patnubay sa inyo upang kami ay hindi maligaw na landas. Maraming salamat po, Ama, sa pagdidig, pagtinig na aming mga panalangin, kalakip ng paghingi namin ng kapatawaran sa aming nagawang pagkukulang at pagkakasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.